Nababanggit ang mga ahensya ng pamahalaan at kabilang po rito ang DOLE, partikular yung TUPAD na di umano ay nagagamit dito po sa uh, People's Initiative, yung pagkuha ng pirma na ipinapangako may biyayang makukuha yung lalagda kung papabor sa pirma, at ito isinasangkalang daw ang TUPAD. Gaano po ito katotoo? Nakarating ho ba sa inyo ang balitang to?
No, Togs, nakakalungkot no, na makaladkad ang isang magandang programa na sa aking pansariling pananaw nakatutulong po dun sa mga higit na nangangailangan.
Aha.
Ang ating po mga disadvantaged workers, ang ating po mga displaced workers, no? At uh, yun nga po, uh, yan ay may nakarating sa atin at uh, tayo po naman ay kaagad na nakipag-ugnayan sa ating mga regional uh, offices, lalo na sa ating mga implementors.
Aha.
At uh, uh, maliwanag po na hindi sila magiging bahagi ng anumang pagkilos, ano? Yun pong uh, pagpirma uh, ng bawat mamamayan, hindi lamang po yung mga, ika nga, kasama na po yung mga nakikinabang sa programa ng DOLE at ng iba pang mga departamento. Siguro po ay pansariling pananaw nila yon.
Mm. Mm-hmm.
Gusto ko lamang pong bigyan diin, Togs, na ang, pag, ang availment ng programa ng DOLE, uh, specifically ang TUPAD, may proseso, may tinatawag na profiling.
Aha.
Una, tinitignan kung talagang eligible at qualified.
Mm-hmm.
At ikalawa, ang pinakamahalaga, dapat matun- ma- matupad namin sa pag-iimplementa ng TUPAD yung mga C O A rules and regulations.
Mm-hmm.
Kasi sa pagpa- pagkakatiwala ng pondo ng bayan sa DOLE, tinitiyak po namin na yan po iuukol at ilalaan doon sa mga programa na talagang uh, doon naka-allocate yung pondo. Kasi, Tog, as alam mo, nung nakaraang taon, dagdag ko lang, ito pong programang TUPAD, kinilala po ng isang prestigious organization.
Aha. Right.
Uh, meron po silang uh, sampung kategorya, kasama po yung public service sa government.
Mm-hmm. Mm-hmm.
TUPAD po ang nanalo doon, binigyan ng uh, award.
Mm-hmm.
Ibig sabihin lang, sinubaybayan nila, tinignan nila, ay talagang nakakatulong sa mga uh, benepisyaryo at uh, yung mga eligible nga at qualified. Ikalawa, nung nakaraang taon, nabigyan din kami ng pagkilala bilang isa sa mga outstanding government agencies. May kinalaman po sa accounting, disbursement at uh, auditing regulations, no?
Mm-hmm.
So ito po binigay ng Association of Government Accountants of the Philippines o A G A P.
Aha.
Eh, hindi naman namin gustong mabahiran itong nagdat ganitong klaseng award.
Right.
Baka mapilitan kami magsoli ng award dahil <laughs> medyo kami pala hindi naman na karapat dapat, Togs, ano? So, uh, uulitin ko lamang po, para ho kayo, hindi po pwede pong ipangako na o pag pumirma ka dito, meron ka ng TUPAD, meron ka ng ganito.
Aha.
At nalulungkot din nga po kami pag nakakarinig kami na meron pong iba na ang ginagawa, yung uh, halagang dapat mapun- mapapunta sa benepisyaryo, binabawasan.
Mm-hmm.
Dapat po, ang serbisyo po ng DOLE ay libre, wala pong bayad ito. At uh, hindi po namin masusundan lahat uh, yung mga ginagawang implementasyon kasi Kailangan po namin din ng mga kapartners at alam po naman ninyo na partners din namin sa implementasyon ng L G U sa pamamagitan po ng Public Employment Service Offices.
Mhm.
Pero yung pong mga nasa Public Employment Service Offices, maganda rin po ang track record nila. May kinalaman sa employment facilitation, ay yung mga programa may kinalaman sa training at uh, nakakatuwa po na ng mga nakaraang uh, isa, dalawang taon, eh medyo napakahigpit at napaka, ika nga'y, efficient po ang coordination nitong mga mekanismo na ito.
Aha. Mhm.
Lagi pong ang bottom line, tulungan po natin ang ating mga kababayan na higit na nangangailangan at sundan po natin ang direktiba ng Pangulo na ang mga programa makatulong doon sa tatlong bagay na nabanggit ko.
Okey.
Ulitin ko lang, Togs, inclusive growth, ibig sabihin walang maiiwan sa ating mga mamamayan, lalo na yung mga sektor na nabanggit kong nangangailangan.
Aha. Mhm.
Kasi nga dito sa G A A twenty twenty-four, Togs, maliwanag na ang programa dapat din namin ma-extend, maabot namin yung mga kababayan natin sa fourth, fifth, and sixth municipalities.
Mhm. Yeah.
So ibig sabihin, seryoso na makabawas tayo sa antas ng kahirapan, lahat ay mabigyan ng serbisyo ng pamahalaan at sa bahagi ng DOLE, gusto namin talaga na magkaroon ng mas maraming hanap buhay dito sa ating sariling bansa.